Okay mo yan Wala si Dinoy, siya tagi Dinoy Tira to, wala Tira to Wala pa rin Uy, kasayang Ah, daw din Ang ah, ino, humid Wala <laughs>

Ah, uh, Pacquiao sa Kurage Pacquiao sa Kurage Pumba Kamay lang yan o oh. Hmm Ganyan nga siya huh? Ay wala Oh wala pa rin Ditin Ditin o lo Ikot Pounded Last to lie to lie Sunday game Uy Good yan! Yan, lipat. Wala sa yan. Oh, Pacquiao. Bumba. Grabe, running shot Wala, patay. 3, 2, 1. Wapong, sir, wapong magot. magot. Doon ang dolara doon buntag gabi. Bantay pa bata na. Oy, Kaunti sana oh sayang. Tira. Wala. Bang. Ba, pa, pakyo. Yan. Screen. Hintay po si pakyo. Sinasa. sa. To, tira to. Bang, bang bang. Uy! pang piso piso lang 1 piso <laughs> come on one hand iyan e, o vibra natin yan pat tayo na ay e, wala uy panalo na agay game thank you talos pakyo